May idea na sila.
Guys, nandito nga pala kami ngayon sa gitna ng kagubatan. Sa loob, sobrang laki, ay laki, na sobrang lakas ng hangin.
Lakas!
Nandito kami sa may mga nyugan at delikado ang aming mga buhay-buhay.
Good luck. Good luck na lang po sa mga bungo namin.
Dahil maha- mas mahangin ho ang utak namin sa hangin, kaya ho nandini kami sa gitna ng gubat.
ano ang gagawin natin ngayon, guys?
Ting-
Mukbang, magmumukbang.
Mukbang. Mukbang ng tinapay.
Yes! Ito na naman, guys! Kahit walang handaan, ito naman ang aming mumukbang.
Dumat, ah, di na, tayo, an-
Hindi na nga naalis at naiwas na.
Di ba? Ka- walang handaan. Wala kaming ano ngayon.
Takahon eh, hindi, hindi magkanda mal.
Pinagagayaan, pinagagayaan. Nagsama-sama na ang buko, pay.
Guys, andito kami sa gubat, tapos ay dagim na dagim, inabot ng ulan. Hindi malaman kung paano ilalagay sa box ulit.
baka malagay sa bulsa.
Okay, lagay mo na.
Nag-crave kami ngayon sa mga tinapay kasi sawang-sawa na kami sa karne.
Tatanggalin dyan.
Ay sakto nakita namin yung Cabuyao original Buko Roll kaya naman nag-crave kami ay sobrang sasarap pa sa picture pala ang itingnan niyo sa personal.
Ito ilalagay. Ah, dapat, dapat ito nandito sa likod.
Tingnan niyo sa personal. Tingnan niyo sa personal, oh. Buko pie.
Ikaw na ang madumi yung kamay ko.
Ayan oh. Ayan guys, oh. At syempre hindi po mawawala si Manuel kung saan po ay siya po ang talagang nangunguna.
Kaya pala hindi ako umuwi.
Oh, di ba? Sabi sa inyo laging nakakaamoy 'yan. Ngayon isinasalansa namin are at magbibideo kami ng aming mukbang. Minabasa kami sa comment nga pala na magmukbang naman daw kami. Ayan, adi yan, nag-crave kami. Ayan, nagkaka-deliver nga pala ngayon. Sobrang bilis ng deliver nila.
Guys, yun yung nagkakagulo na kami kung alin, kung ano ang prable nito. Char.
Tribal.
Ang ganda dito, guys.
Tama. Parang ganun mo.
Yung walis, iatang mo.
Guys, tinyo sila, nagkakagulo na. Ako, video lang ng video.
Oh.
Yes! Woo!
Bago nakapost mamaya.
Kanya-kanyang, kanya-kanyang ano hana.
yes! Guys, yun nyo, inayos ang lamesa tapos nakatiwas. Di walang pagkain. Ubos. Yes, ito kami ngayon ni Kika.
Wala nang ilalabas na ganito.
Woo! Ah! Woo!
Ito lang yun.
Ah! Woohoo!
Ito ga lang yan.
Kill.
Ang laman ng isang box.
Yan, guys.
Tapos are, dalawang box.
'Di ba ang sarap ng aming mumukbangin?
Ha? Guys, sa kakain niya, tingnan niyo ang tuhod.
Bu puro banil ah, oh.
Pulang-pula. Pulang-pula, puno ng lupa. Sana soon makabili kami ng farm.